Ba't ganun si ano, si Bebeng, parang tahimik ngayon. Dati hindi naman ganyan yun ah. Pare, video nga natin, dali. Nandun yata siya sa loob eh.
Beng!
Oh.
Tatampo ka daw.
Nagtatampo po.
Kala ko na pare. Nung mapagbintang yan si Happy Father, kala ko talaga may ginawang masama dito.
Hindi, yaman mo na. Ganun naman talaga pagka ano.
Pare, ako na nga yan, Choco Powder.
Nagmamadali eh.
Magbabakap na lang ako dito.
So, nagtatampo ka na naman daw ba?
Ganda, ganda, ganda.
Bakit? Ano ba sabi?
Kung sana hindi ginagawa yung trabaho dito, gabi-gabi naman ginagawa. Babakap pa nga ako, pare.
Ano ba sabi? Ha? Ano daw?
Tin- Nahuhuli raw tayo lagi. Tinitira daw natin yung ano dyan, yung ano, house blend.
House blend?
Eh, natural lang. Pa employee naman talaga dapat yun, di ba?
Pare, kahit, kahit minsan di ako tumira ng mga gamit dito, kung ano lang yung pwede, yun lang inaano ko. Tulad din ng choco powder.
Eh, yaw mo yun.
Yaman na lang.
Hindi. Sino ba nagsabing tumitira ako ng mga tsokolate dito? <laughs> Imposible mo yan.
Pare pa, pa, ano yun, dumi-madumi yata yung ano mo, pare.
Hindi totoo yan.
Nagpunas ka ba?
Hindi. Kanina kasi naglinis ako sa ilalim ng kape, ano pare.
Tangina.
Bumabakap ako dito ah. Never akong tumira ng mga gamit dito.
Pati nga daw chocol8 daw, pare. Ano kung tumitira ka daw ng chocol8 eh.
Imposible yan dahil hindi ako mahilig sa tsokolate, pare. Kaya dapat...
Chocolate syrup, pare, hindi chocolate.
Ta- hindi ah.
Chocolate syrup.
Diabetic ako.
Arm, harmful, no? Harmful?
Bawal sa akin yung mga ganyan, pare. Kahit ano sabihin nila. Hindi maano sa akin yun.
Pati yung marinara, bolognese. Yan, lalo yung chocol8 daw, pare. Favorite mo daw yan. Bakit?
Hindi ako mahilig sa chocolate dahil diabetic ako. Alam mo yan.
Bagay.
Ni minsan hindi ko ginawa yan.
Yaw mo yan. Pare, tama na yan. Baka maabot lang.
Oo. Mabot lang sa taas yan. Sabihin, kumakain ka talaga ng chocolate.
Hmm.
Hindi naman ko Ewan ko ba't nag...
Imposible yan, pare. Hindi ako mahilig sa tsokolate.